Ganito yung remedy ko, kaibigan. Kada umaga, ganito, nagtitimpla na lang ako ng may mainit na tubig, may asin at may Zonrox na kalahating isang cup.
Kasi ang dami ng may sipon.
Ayan. Nagbibigay na lang ako ng ganito kasi ginawa ko na lahat. Nagpe-premoxil ako araw-araw pero lumalala pa rin yung mga sipon nila. Naghawa-hawa na sila talaga. Kaya nahirapan na akong puksain yung mga kanilang sipon, mga halak. Ganyan, ginagawa ko na lang. Nagpapainit na ako ng tubig. Pinapainom ko na lang sila ng maligamgam at tintimplan ko ng may asin at may Zonrox. So ginagawa ko na yan every morning na. Kasi kagaya ko rin pag sinisipon ako, nagtitimpla rin ako ng may asin na konti at maligamgam. Kaya subukan ko rin dito. Bali kaibigan, minimekos-mekos ko na. Ayan. So tinatry ko yung init niya. Ayan, medyo kulang pa. Ayan, dinagdagdagan ko. Kasi talagang kailangan ng maligamgam talaga. Pati yung takip nila, binuhusan ko na rin para maalis yung bakterya nila. Yan. Binigyan ko sila dito. Yan, tignan natin. Ayan, gustong gusto nila talaga. Sabik sila. Parang yung jowa mo sa'yo, Karis. Ayan, gusto nila. Ayan, tignan nyo. Ayan, gusto nila. Ayan, oh, may sakit talaga. Ayan, bali dito sa marami. Ayan. Ayan, sinasalubong na talaga agad. Sabik sila sa mainit. Parang yung pag-ibig na mainit. Ayan. So, ayan, oh, dinudumog na. Oh, parang yung ayuda na sa barangay. Oh, dinudumog. Ayan, dinudumog nila kasi may ginutom ko rin sila kanina. Pero napakain na. Inuhaw ko rin sila. Ayan, kaya gustong gusto nila. Kahit mainit-init yan, gusto nilang inumin. Kasi grabe na yung mga sipon nila. Gaya nito. Ayan. Yung dumog nila. Kasi uhaw na uhaw na rin sila. Thank you kaibigan. God bless po sa inyo.